Dahil 'di ba nagsalita siya na sabi niya, almost all of the senators in the 19th Congress had budget insertions. Tapos marami na mga na-offend ng mga senador. Dahil po ba ron, nagkaroon ng threat sa inyong Senate presidency?
Hindi, una kinorek ko naman. Ano?
Yeah.
Hindi ko sinasabing mali si Senator Lacson. Ang sinasabi ko, yung pagkakagamit sa interview, hindi ko alam kung sa kanya galing or sa interviewer galing, pagkakagamit ng word na insertion. Ano? As a matter of fact, meron ngayon, nagpipilit pa nga na yung insertion daw sa amendment, pareho daw yun. Hindi.
Kalokohan yun.
Hindi yun, magkaiba yun eh. Ano?
Parang kilala ko yung nagpipilit ah. O sige, pero mamaya na po.
Anyway, sige. And so, nangyari, after that, medyo, they were, some of my colleagues were, ika nga nag-worry because parang lalabas yung iba sa kanila naman kasi amendment, ano? Yung iba sa kanila may insertion. So, nag-alala talaga sila because parang baka ma-damage ang image ng Senado kung hindi malilinawan. So, ang ginawa ko, nag-meeting kami, nagsalita rin si Senator Lacson sa kanila, sabi niya, at saka ako naman, gumawa ako ng statement, nilinaw ko. Nilinaw ko kung anong pinag-uusapan dito. Lahat ng mga senador, it's part of the budget process na nag-aamenda ang mga senador. Merong ina-amend, let's say, sa National Defense, sa Department of Education, sa Department of Health, kumisa sa Department of Energy, sa Department of Science and Technology. Merong ganun eh. As a matter of fact, yung mga departamentong heads mismo lumalapit at sinasabi na baka ho na yung kulang namin budget dito, baka pwedeng dagdagan, ganyan, ganyan. So, talagang nag-a-amend ang mga senador. It's part of the budget process natin. So, pag ginawa yun, nag-amend. There could be a certain amount na nilagay doon. Ang hindi mabuti is kapag tapos na on second reading, na ipasok na yung mga amendment, pagdating ng third reading, may malilikot, may pinasok, may dinagdag, pwede nang tawagin insertion yun. Pero ang malala is kapag tapos na ang third reading, nagpunta ng bicam at may inamend. Yun ang insertion, hindi amendment yun. O, ipipilit sa akin ngayon nung mga uma-attend ng bicam na yun. Sasabihin, hindi, kasama sa trabaho namin yung amend ganito. Hindi ah. Ang trabaho lang ninyo, kayong mga uma-attend ng bicam, yung disagreeing provisions.
Yun lang.
Yun lang ang dapat nyong debatehin. Ano, disagreeing provisions. Alright. Ngayon, doon sa disagree, meron kayong pinag-usapan na pinasok ninyo na wala sa House version, wala sa Senate version, Yun, insertion yun. Whatever it is, what is money, whether a provision, o whatever it is, na oras na may ginalaw kayo na wala sa magkabilang version, maliwanag na insertion yun. Hindi ano yun, dapat, in other words, to capture it in one line, ano, ang Bicameral Conference Committee is for disagreeing provisions only.
Yeah.
Ano, maliwanag yan. There must be no new item. Ayun. Ganun kadali yung definition of there must be no new item.
At saka siguro po karagdagang elemento dyan, pag amendment, institutional amendment at mas may transparency. Pag insertion, parang sinisingit talaga yan, parang pinapalusot.
Oo. Oo, talaga. Sinisingit para palusot. Ito magandang definition ng institutional amendment. For example, let's say ang Department of National Defense, ang Armed Forces, gusto magdadagdagan yung pambili nila ng eroplano. Alright? Ito ngayon yung Committee on National Defense Chairman at saka yung Vice Chairman for National Defense sa Committee on Finance. Dagdagan natin. Oh, sige, ilan ang kailangan? Palagay mo, 2 bilyon para mambili ng bagong eroplano. Nilagay. In-approve namin on second reading. Institutional amendment yun. Ang ibig sabihin ng institusyon ang umuo doon.
Yeah. At pinagdebatihan yan eh.
No?
Di ba?
Oo, ganun naman, para maliwanag lang.
Pinag-usapan.
Ganun yung ano.
Di ba naglabas ng listahan di umano itong si Anthony Taberna na si Risa daw eh nasa I think 3 billion daw yung ano, insertions.
Oo.
Di ba? Eh, para bang nagsoso ng intrigue na tipong na ginagamit din ngayon ng mga ano, ng mga propagandista na sinasabi eh parang nagmamalinis tayo, ito rin pala merong insertions, no? Pero she vehemently denied it.
Hindi, pagka
Sinabi niya wala ako amendments, ay wala ako insertions.
meron siyang amendments.
Oo, yung institutional na binabanggit, oo.
Okay. Ganito yun. I don't know what those items are, but I can guarantee you, if they were done before the bicam, on second reading, amendments yun. Individual amendments or institutional amendments, no matter how big it is. Ganun yun eh. Or no matter how small it is. Pero oras na nilagay niya sa bicam, insertion yun. Then, talagang pwede siyang sabihin na, si Risa may insertion. Ang problema, ni hindi pumirma si Risa sa bicam eh.
Yun nga eh.
Ni hindi siya pumirma sa bicam, ni hindi siya umattend ng bicam eh. Paano makakapag-insert doon?
Yun nga.
So, ilagay sa lugar. Ilagay sa lugar.
Eh, yung kay Chiz daw ng 142 billion insertion. Yun, insertion po ba yun?
Saan nilagay? Kung sa bicam yun, kung sa bicam nilagay, insertion yun.
Oo, yun na.
Okay. Ayan.
So, ganun kasimple lang ang ako sa akin, yun ang definition ko, ganun kasimple.
So, sa mga
At siguro kahit sinong mga eksperto sa Kongreso ang tanungin mo pagdating sa issue ng finance o appropriations, mag-a-agree sila sa akin.